Tinangay na puhunan sa pinasukang business venture, ano? Yan ang sumbong ng ilang biktima mula sa Biñan, Laguna na makakausap natin ngayon sa kabilang linya. Ang nagrereklamo, si Ginoong CJ Leneses at iba pa ng Biñan, Laguna, at meron siyang nirereklamo, si Miss Sofia Kenhurst ng Escalante, Biñan, Laguna. Sir CJ, nasa linya na po kayo?
Hello po, yes po. Magandang tanghali po.
So, kwan, babae po ito. Si Ma'am CJ pala. O, sige.
Yes po, lesbian po ako.
Sige po, sige. Go ahead po.
Yan, actually po, nag-start po yung business namin sa kanya. Nag-invest po kami since last year lang po ng November.
Okay.
So, ayun nga po, ang offer niya po sa amin is parang magpa-finance po kami sa business niya with the interest po na 10%.
Ilang percent? Ilang percent?
Para po doon sa total amount ng invest namin sa kanya. 10% po.
10% din, sir. Pareho nung kanina.
10% parehas din ng kanina. Oo nga, no?
Hello po.
Kada buwan po? Kada buwan? Per month po?
Yes po. Bali yung una pong invest. Yes po, monthly po. So yung unang invest po namin sa kanila.
Mukhang putol-putol ata si Madam.
Ma'am CJ, pwede pong humanap po kayo ng pwesto, magandang pwesto para po yung pong ating line of communication, magkaintindihan po tayo kasi medyo nagpuputol-putol po kayo, Ma'am CJ.
Hello po.
Yan. Sige po, ma'am, pakituloy po, ma'am, yung sinasabi niyo.
Bali, hello po, okay na po.
Yes, yes.
Yes po.
Yan, ayan, start ko po ulit. Bali, November po, last year lang, nag-start po yung investment namin kay Sophia Kenhertz po, Sopelana, and also yung asawa niya na si Armel Agulto po. So, ang business po nila is Sodalitas po Venture, which is offer po ng 10% interest po dun sa total amount kung magkano po yung invest mo. Siyempre po, kami po, nag-background check naman po kami bago po namin to pinasok. So may mga kakilala din po kaming nauna na investor na which is parang taon na ganyan. So parang good feedback naman po before. And then, yun nga po, <laughs> sa kasamaang palad kami po yung inabot ng ganto. After po nung invest namin ng November, nag-offer pa po si Sophia sa akin ng additional po na 15% invest pag nag-invest po ulit ako. So nagbaba po ulit ako ng 100,000 sa kanya. So umabot po ng 400,000 po yung naging invest po namin sa kanya.
Laki na.
So bukod po sa akin, May mga investor din po na million po talaga kumita in total.
Last year lang.
Parang naka-payout po kami ng isang beses for the month of December dapat na which is binigay niya ng January.
Okay, so opo.
For 10% lang po yon.
So,
The rest wala na po. So parang lumalabas po, ma'am, na 4 months in total, 4 months going 5 months, wala po akong na-receive na kita ng pera na pinaghirapan po talaga namin.
oh, sir. So, unang buwan lang po kayo nagkaroon ng payout, sir.
Yes po.
Para
Ayun, oo.
Siguro po, ma'am, parang ang nangyari, binulag niya lang po ako sa unang payout para makapag-invest pa ako ng another 100,000 sa kanya.
So, hindi lang po kayo.
<laughs> Parang ganun po yung.
Marami pala talaga silang nabiktima.
Yes, sir. Nakatutok po sa Zoom natin ngayon ang mga biktima. Nasa 20 plus po sila. So, marami talagang naengganyo at na-convince talaga sila dahil may nakikita silang business, sir. Eh.
Yes.
May pinapakita pa daw na DTI.
Actually, ma'am, hindi lang po kami 20 plus. Ano po kami, almost 200 po or lagpas pa. Yung iba po kasi is may mga nakapag-file na ng personal attorneys nila and then yung iba naman po, yun nga po, nag-file na ng ano sa CIDG, may mga police report at yung iba hindi lang po available to talk po. Pero yan po, pwede nyo rin po silang kausapin dun sa side nila kasi ang alam ko po talaga, marami po silang alam na, yun nga, hindi ko rin po alam na sobrang naloko po talaga kami. Parang ano po to eh, naplano po talaga na tatakasan niya po lahat.
Okay, sir. At andyan dyan, sir, ang ating resource person.
Again, Police Executive Master Sergeant Salvador de la Cruz Jr., Chief Investigator, Anti-Fraud and Commercial Crime Unit ng CIDG. Sergeant, ito na naman, ano, parang part 2 ito nung nauna kanina. So, ano pang pwede mong maidagdag sa mga ganitong mga scheme na talagang nakakadurog sa ating mga kababayan dahil yung perang pinaghirapan ay biglang bulang mawawala? Jen, go ahead.
Yes sir, good afternoon po ulit sa ating lahat. Sir, papasok po ito sa, ayon sa kwento ng ating complainant, na marami din po silang na-scam o nabibiktima. Papasok po ito ng large scale estafa, which is no bail. Kung provided na magsama-sama sila in filing the case. Ngayon sir, kung ang ano kasi, ang transaction nangyari dyan sa Laguna po, pwede po silang lumapit sir sa pinakamalapit nating sangay ng CIDG dyan sa Laguna. Mayroon din po tayong regional office dyan at field office. Para sa ganun, yung comfort zone nila, hindi na masyadong pupunta-punta pa rito sa malayo. Mas maganda dyan na sa pinakamalapit kung gusto lang po nila. Pero kung gusto naman lang sa office natin, anytime, welcome po tayo rito, tatanggapin natin sila. Provided na magkaisa sila in the filing of the case, yung grupo na yan, para papasok po sa multiple victims.
Ma'am Ems de la Cruz, nais ko lang itanong kung ano pa ang kailangan nilang i-provide ng mga dokumento para makapagsampa ng kaukulang reklamo.
Unang-una po sir, yung katunayan na nagbigay sila ng and then yung mga demand letters, kung nakapagpadala na sila ng demand letter doon sa sinasabi nilang nagtatago na ng bibiktima sa kanila. And then yung mga acknowledgement receipt din, kung mayroon man silang contract, kontrata or agreement, investment agreement, and then yung mga convo nila, conversation, na palitan nila ng pag-uusap sa pamamagitan ng social media platform.
Ayun, Sergeant, ano, kaliwat kanan yung mga nabibiktima sa mga ating mga kasambahay sa mga investment scam na yan, ano? Kunin na rin natin yung pagkakataon na ito para baka ano yung pwede mong ma-share, ano, na mga telltale signs na ang pinapasok ng sino man ay isa palang investment scam para sila ay makaiwas.
Ayun na nga po sir, masasabi ko lang po sa kanila na huwag silang magpaniwala doon sa mga nangako sa kanila na magkaroon ng malaking interest sa kanilang perang itinatago. Unang-una, alamin po nila yung pinanggalingan, ang source ng business, kung ito po ay rehistrado or may license. And then isipin nila na ang kanilang in-invest eh, mas malaki ang tinutubo kaysa bangko. So ibig sabihin doon pa lang magkakaroon na ng comparison. Alam na nila yon na sa umpisa pa lang sila pakakagatin dyan. Sa umpisa, magbibigay ng payout yan. Then, pag mawiwiling ka, oh, tumubo ang pera ko, so maghahanap ka ngayon ng karagdagang pera para lumaki yung inyong pamuhunan. Doon na nila ngayon itatakbo yan. Kaya huwag silang magpadala doon sa mga matatamis na salita, doon sa mga scammers.
Ang bangko, di ba? Ang bangko yata is 3% sa buong taon yon, sir, sa buong taon.
Maliit lang, sir. Wala nga nagbibigay ng 10% ng bangko, sir.
Opo.
Tsaka pag may negosyo ka, ang mostly na ROI ng mga negosyo ngayon, kunwari nag-taxi ka is 5 years yan, ano?
Yes, sir.
So, kanyan. So talagang pag fixed yan,
Too good to be true, sir.
Maiinganyo.
pag fixed na monthly, nako, mag-isip-isip na po tayo.
Isip na.
Oo.
Red flag na agad yun, sir, kapag mga ganon, 10%, 20%.
Kapag napakataas ng tubo at walang serbisyong binibigay, talaga napakahirap.
Di ba, sir? Yes, sir. Opo. Ma'am CJ?
Yes po, ma'am.
Opo. Ma'am, bago po namin kayo bitawan, no, sa kabilang linya, baka sakali po kasi nakikinig ngayon yung inirereklamo nyo. Ano po ba ang mensahe nyo sa kanya o panawagan?
Yung maiksi ko lang po na message ko, sana po maging patas po siya. Total po, nanghingi po kasi siya ng 3 buwan na palugit sa amin para ayusin to, which is binigay namin. Pero wala pong nangyaring ganun. Ang ginawa niya, tumakas po siya. May mga namatayan po, may mga nangutang para dito. So maawa po siya.
Ayan.
Yun po.
Opo.
Yun, sana po pagsalitaan niyo rin po yung ibang kasama ko para maano din niyo po kung gaano po nila kaano yung galit nila para sa taong yan.
Yes po. Naiintindihan po namin, ma'am. Pati po yung mga iba niyong kasama. Anyway po, doon po sa inirereklamo, ano po, bukas po ang aming action center para po sa inyong panig. Kasi sir, patas naman po tayo dito, sir.
Ayun, oo. Wala tayong kinikilingan.
Opo, pati po yung inirereklamo, binibigyan natin ng chance na sumagot. Ano po. So, bukas po ang aming action center, maaari po kayong tumawag.
Okay, ugalian po natin laging manood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad para hindi po tayo mabiktima ng iba't ibang klaseng scams.
Yes.
Sa ating mga complainant, maraming maraming salamat po. Ako po yung inaantig ang puso ko sa nangyayari sa pagtitiwala sa ating programa.
Kasi ang dami nila, sir. Oo.
Again, maraming salamat po.
Okay. Ma'am CJ, so narinig mo yung sinabi ni PEM Salvador de la Cruz na kailangan magsama-sama kayo para maging large-scale estafa. So ang pwede nyo pong puntahan is yung sa Laguna na CIDG Field Unit or dito po sa mismong National Headquarters, pumili po kayo. Okay, so, yan.
Okay po, sir. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po.
Oh, salamat din sa pagsagot. Again, Sergeant Salvador de la Cruz, mabuhay ka, Sargento, at ang inyong trabaho para sa ating mga kababayan.